So what kung bodyguard ni Mayor yan? Hindi siya pwede arestuhin? You don't have control of your uh, police station. You don't have control of your E O R. Naglipana yung mga ganyan na mga tao na nakasibilyan, may long firearm. So meaning, hindi mo kontrolado, kaya nagkakaroon ng uh, patayan doon. Pag may nakita kayo mga mayor ninyo na merong daladalang armas, mga bodyguard, na may dadala, arestuhin niyo. Lahat ng bodyguard mo na sibilyan, sabihin mo huwag kayo magdala ng armas. Dahil violation niya sa batas. Anytime pwede kayo hulihin ng pulis.
I will not believe na yung police mag magpapahiram ng baril ng P N P sa bodyguard mo kung walang blessing from you, kung walang tawag from you.
May I continue, Your Honor?
Right.
Kasi po, sir, natatakot po kami, sir. Kasi sa mun- mun- mismo sa munisipyo po namin, sir, nagdadala po sila ng mga long firearms, sir. Actually, may mga pictures po kami. Alam po namin na unregistered firearms po yun, sir. Kasi may mga kaibigan naman tayong tumutulong sa atin na alam po nila, yung mga registered firearms po ni Mayor Bryan Chan is puro mga pistol. May pictures po kami dito na isa na naman po sa mga imported na tao niya, sir, na bago lang, nagdadala po ng mga long sa munisipyo. Kaya kami po, may mga ipaproseso dapat kami sa munisipyo. Pero natatakot po kaming pumasok kasi pag tumitingin po sila, para po silang na alam mo nang aasar, sir, tapos nakalong firearm pa sa, sa loob ng munisipyo.
Chief of police ng uh, kwan, pare, kaya mo bang arestuhin yung mga tao ni Mayor na may dala-dala mga baril, long firearms na mga mga sibilyan? Kaya mo? Be sure. Arestuhin mo, ha? Ha? Pag may mag-report sa akin dito na may mga bodyguard si Mayor na sibilyan na may dadala long firearms o kahit short firearms, basta sibilyan, hulihin mo. Mayor, pag bodyguard ka, yung pulis lang na binigay sa'yo para hindi ka ma- ma-charge ng private army.
Sir, yung nagdadala po ng long firearms, sir, eh, police po yun, sir.
Yan, pulis yan. May long firearm. Sino yan? Kilala mo yan, Mayor? One of your bodyguards. Sino yan? Yan, yan. Sino yung bodyguard mo na yan? Opisina mo ba yan, Mayor? City Hall mo, uh, munisipyo mo ba yan? Ha? Lapitan mo, lapitan mo. Ay, so, yan. Yan, anong pangalan yan? Dito, dito na. Dito na, dito. Dito, Mayor. Yan, yun. Yan.
Bodyguard, upo, upo ka na para ma-record. Ha? Ka- kaya nga ni, ni Chief of Police. So bodyguard mo yan, Mayor?
Opo, sir, yung bodyguard ko po na isa yan, sir, pero issue po ng yung kasama po naming police sa kanya po yan, sir.
So civilian siya, bit-bit dalong firearms, bodyguard mo.
Bale, nagkasama po namin yung police, sir.
So that contradicts your earlier statement na yung mga civilian bodyguards mo walang long firearms.
Hindi, sa kwan po yan, sir, sa police po yung long firearms.
Sinong pulis? Sinong pulis?
Si Collado po, sir.
Kulyado, andito ka, Kulyado?
Wala po, sir.
Wala. Dalahin mo si Kulyado dito next hearing. R D. Pulis na Kulyado. Pulis. Oh, ito ah. You have sworn to to serve and protect. Ah. Yang ganyan, blatant violation of law yan. Civilian may dala-dalang long firearm. Kasi naka-civilian. Granting na baril yan ng police. Is he authorized to bring that firearm? Oh. Bakit hinayaan mo doon sa mun- munisipyo mo? So what kung bodyguard ni Mayor yan? Hindi siya pwede arestuhin? O pwede pala. O bakit, nag, bakit may mga ganyan tayo doon? That shows you don't have control of your uh, police station. You don't have control of your A O R. Naglipana yung mga ganyan na mga tao na nakasibilyan, may long firearm. So meaning, hindi mo kontrolado kaya nagkakaroon ng uh, patayan doon. So you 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 commit to this committee. Ah, kapag may nakita ka doon ng mga nakasibilyan, mga sibilyan na hindi pulis, may dala-dalang long or short firearm, regardless, basta firearm, hulihin mo kagad. Ha? And you submit the report to your P D right away. And R D, tawagan mo ako pag may, may nahuli, ha?
Can we get the name, Mister Chairman? Can we get the name of the municipal chief of police?
Chief of Police, anong pangalan mo, Chief? Jefferson? Jefferson Bukay, Police Major Jefferson Bukay. Tayo, apolitical tayo, police, ha? Ha? Nasa gitna tayo palagi. Kahit na boss mo yung mayor, kahit boss mo siya, dahil siya ang local chief executive, kung nakita mo yung mga bodyguard niya nagbabayulit ng batas, o kaya siya mismo nagbabayulit ng batas, arestuhin mo on the spot. Ha? Huwag kang, uh, huwag kang matakot. Kahit mayor siya. Klaro yan, no? Nagbabayulit ng batas yan.
Payag ka ba? Parang ganun ang Wild Wild West yung uh, munisipyo mo. Ikaw ang chief of police. Kahit sino-sino na lang may dala-dalang long firearms sa kasibilyan. Anong class? R D, you be sure, buong E O R mo, walang ganyan na mangyari, ha? Ha?
Uh, Your Honor, I, I will issue a directive on that uh, matter, sir, that uh, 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 politicians uh, using bodyguards unlawfully uh, will be arrested by our policeman.
Dapat lang, ang authorized magdala ng firearms ay yung mga pulis lang. Kaya maraming mga bodyguard na masiga pa sa pulis. Ha? Mas marami bodyguard ng politiko na masiga sa pulis dahil pina-, pinabayaan nyo. Kasalanan rin ng pulis yan. Bakit nyo pinahinayaan? Hinayaan ng mga ganyan naglilipa na. Ha? Hindi po pwede yan.
Chairman.
Yes, go ahead, go ahead.
R D C, R D C Collado, ano naman ang ano naman ang kanyang infraction? Kung- Assuming, i-assume natin na baril niya yan, ano ang infraction ni Collado?
May I uh, ask the uh, P D or Chief of Police of uh, Aparri?
Di, ang tinatanong ni Senator Koko, infraction. Anong infraction of law na violation niya?
Yung hindi niya paghuli dun sa bodyguard, sir, na gumamit ng baril na nakasibilyan.
Eh, nag, nagpapahiram ka ng baril mo, ano? Ano yan? What is it? Violation of what? Si, kasi, hindi, ah, ah, baka hindi mo nasundan kasi, General.
Yes, sir.
Ang kwento ni Mayor, civilian bodyguard niya yan, pero yung firearm daw is a police-issued firearm kay Collado. O, let's assume na let's assume na pinapayagan ni Collado gamitin ng civilian yung kanyang long firearm. What is the violation?
Uh, yes, sir. Uh, I think uh, the uh, uh, he violates uh, the, the, uh, admin, admin uh, uh, offense. There's a regulation uh, violated by uh, that uh, administratively.
Administratively, criminally.
Yes, sir.
Is it criminally liable?
Criminally, yes, sir. Also, he is also liable uh, criminally, sir. Republic Act ten five ten five nine one.
Ha?
Republic Act ten five nine one, Firearms and Ammunition uh, Regulation Law, because the yes, sir.
Violation of firearms law.
So kinaklaro natin kasi marami nanonood sa hearing ng aming Public Order Committee, nationwide yan eh. Kaya advance warning na ito sa ating mga kapulisan. Oh, you are not free to lend your firearms, di ba? You issued firearms to you, personal yun eh. You are not free to lend them, kahit sa kaibigan. Kunyari may nangyari shooting, uh, General, at uh, matrace back sa kanya, sa kanya na nagamit yung firearm niya, Is liable for the consequences of the shooting although he is not the shooter?
He is liable, Your Honor.
Ah, tapos ba klaro dapat sa kapulisan yan because ah, ako, Mister Chairman, I don't think this is an isolated uh, <laughs> incident or practice. Uh, warning na po yan, uh, advance warning na po sa lahat yan.
Thank you, uh, Senator Koko. And uh, Chief of Police, pag makita mo ganyan, arestuhin mo, hindi? Arestuhin. Anong kaso niya? Illegal possession of firearms. Kahit na organic firearm ng P N P yan, because he is not authorized to bear that firearm. Di ba? Oh. So, henceforth, bantayan mo. Ay, ikaw ang hepe doon eh. Uh, pag uh, nagkagulo doon, ikaw man ang uh, sisisihin because you are the law enforcement agency na merong uh, primary jurisdiction over that municipality. Di ba? That's command responsibility on your part. So in sport, tingnan nyo, R D, lahat ng units nyo, sabihan nyo mga chief of police. Ah, pag may nakita kayo mga mayor ninyo na merong daladalang armas, mga bodyguard, na may dadalang armas, arestuhin nyo. Ang pwedeng bodyguard ng mga mayor, yung mga organic lang na police. Hindi yung mga civilian nagdala armas. Dahil very dangerous yan, alam nyo? Very dangerous yan. Ang isang civilian na may hawak ng baril na walang, walang uh, dokumento, very dangerous yan. Pag pumutok yung baril na yan, wala na, tapos na. Am I correct?
Yes, Your Honor. That's why um, I will be issuing a memo directive on that matter.
Yes. Be sure to do that. Para ma-maintain natin ang public order sa ating lugar. And Mayor, is refrain from doing this para hindi kayo magkaroon ng problema doon. Ha? Lahat ng bodyguard mo na civilian, sabihin mo huwag kayo magdala ng armas. Dahil violation niya sa batas. Anytime pwede kayo hulihin ng pulis. Ha?
Opo.
Unless meron silang permit to carry firearms outside of residence, pwede. Pero kung wala silang papeles na ganon, violation of law yan. Kaya stick to your uh, legal uh, bodyguards na provided by P N P. Mayor?
Sir.
Yeah, I'm just reminding you para uh, we have to maintain public order. That, that, that is a sign of uh, public disorder eh. Nakita ka ng civilian na nakadala ng nakasibilyan tapos may dala ng long firearm. Yes, go ahead.
Pwede magsingit.
Uh, civilian, bodyguard ni Mayor.
Civilian po yan. Okay, may P T C, mayroon bang P T C siya para sa bansa?
Nagamit.
Eh, dapat kasuhan yung pulis.
Kaya nga pinapareport natin dito next hearing.
Oo. Sigurado yung pulis dito na bayaran.
And, and anong hawak na dokumento, Mayor, anong hawak na dokumento itong tao ninyo para siya ay, bukod sa, of course, yung baril sa police. So ito ba'y naka-M O? Binigyan ng M O ng police para mabitbit niya yung bad- baril na yan, Mayor, sir?
Sir, hindi ko po nakita yan na dala niya po noon, sir.
Imposible.
Pinagsasabay lang po sila siguro na kwan, sir, na umakyat po.
Si,
Munisipyo yan, di ba?
Opo, sir.
Mayor, munisipyo.
Opo, sir.
si, si, siyempre, Mayor,
Oh.
Nasa labas po kasi sila, sir. Nasa loob po ako ng office po.
it doesn't matter. Al- alam mo naman yung mga tao nakapaligid sa iyo kung ano mga armas dala, dapat alam mo yun, you should know.
Opo, sir.
Di ba? So in this case, hindi naman siguro magbibigay ang chief of, sino po nagbigay? Chief of police?
Issue po doon sa police po na naka-secure.
Kaya nga po, I will not believe na yung police mag magpapahiram ng baril ng P N P sa bodyguard mo kung walang blessing from you, kung walang tawag from you, kung walang request from you. Kasi why would why would a policeman, an ordinary policeman or even a chief of police would grant him the privilege of carrying a long firearm which is a property of the P N P kung siya siya mismo lang nagde-decide? Ito ay may blessing sa inyo po, Mayor, sir.
Hindi po, sir. Hindi ko po alam yun, sir.
Sir, hindi maniniwala ako, again, many times na ako nakakahalata rito, na may mga tahasang pagsisinungaling, in my opinion, na ang isang pulis, anong ranggo ng pulis nagbigay ng baril? S P O three. Ano pong katungkulan ng S P O three? At anong position po ng S P O three? Security Mayor. Okay, so si S P O three lang ang nagbigay ng long firearms dito. Maski na, maski na. No, maski na pahawak, hindi dapat ipapahawak yan. I, I don't believe that. See, meron ng pahawak sa C R. Baka mamaya sabihin, eh, nagmerienda lang, o, di ba?
Ik- ikaw naniwala ka? Hippie ka? Naniwala ka ganon? Pinahawak lang? Ha? Di ba, baril ko, asawa ko? Ha? Baril ko, asawa ko. Hindi yan pwede hawakan ng iba. Magsisilos ako kapag hawakan niya ng iba. Yan pa, oh, ang yabang pa niya pumurma, oh. Ha, naka, naka, naka-tactical sling pa yung kanyang M sixteen. Eh, naniwala ka sa explanation niya?
Ah, yun po yung sabi niya, Your Honor, si S P O three Collado, sir.
Ah, Mister Chairman, kailan, kailan kayo nag-usap ni Collado?
Yes, go ahead.
Ngayon lang?
Dati na po yan, sir, na pinal- pinalabas din yan na picture, sir, kaya
Ah, nag nagamit na pala issue yan before. Ah, yan ang explanation sa'yo.
yes, sir. Yes.
Okay.
Pe- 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 Pero uh, still, uh, Mister Chair, uh, yung palusot na yan kasi magsi-C R lang, kaya pinabitbit muna sa kasamahan. That is bullshit. I'm sorry for the word. That, that is kalokohan. Yan talaga ang issue na baril sa taong yan. Kasi malaki mama siya at yung baril bagay para sa kanya. Yun yung iniisip ng kanilang chief security. At sino yung chief security? Yung nga si Police Master Sergeant. Na tama rin po kayo sinasabi niyo po, uh, Mister Chair, yun naman talaga ang lingwahe sa mga police. Baril mo, asawa mo. You will never ever leave your gun uh, just anywhere. At you will not leave your gun, you will not leave your house without without it, and not and much more, you entrust your gun to someone other than yourself. Eh kasi, in this case, i-entrust niya yung baril niya, tapos police pa siya. I don't think na entrust ang nangyari dito. Talagang binigyan ng baril ito kasi eh, yun talagang patakaran. Lahat ng bodyguard ni Mayor dapat may mga long firearms. So, so yung pong police, yung police uh, Master Sergeant nakasuhan na, Mister Chair?
Nakasuhan na ba ito? Eh, yung, yung Master Sergeant, nakasuhan? Wala. Hindi pa. Hindi. So, nandito pa siya ngayon? That matter, next hearing, isama nyo. Ha? Next hearing. Uh, Kumsek, you take note of the name of that uh, police na may-ari ng baril nito. Collado. Oh. Isama nyo dito.
Sir, excuse me, sir. Sir Bato, Your Honor.
Yes? Yeah, yeah, go ahead.
Actually po, yung report po na noon, sir, ni-report ko po yan kay General Rumbawa, sir. Tapos nung hindi ko na po mahintay na may aksyon, kasi nagja-jogging po yung mga bodyguard na ni Bryan, sir. Sa park, sir, nahuhulog pa nila yung baril nila, sir. Kaya lumapit po ako kay Hepe, sir. In fairness po kay Hepe, sir, inaksyonan niya agad, sir. Eh. After three days, sir, tumigil na po sila. Wala na po silang dalang mga baril sa loob po ng munisipyo. Pero s- na- nagkikita po kami ni General Rumbawa, sir, mga two months ago, sir. Ni-report ko po sa kanya yan. Pero ang tagal, sir, eh. Ilang buwan po, wala, di, ganun pa rin po silang umaksyon, sir. Eh. Kaya nag-decide po ako, lumapit po ako, ako kay Hepe. After that po, ah, after na lumapit ako kay Hepe, after three days, sir, wala na po. Hindi na po sila nagdadala ng baril, nag- nag-apply po po sila ng L T A P.
Uh, at least, at least, no? Alam mo, yung action ni Hepe, action na rin yun ng boss niya na R D. Uh, kanya eh, chain of command yan eh. Alangan naman si R D pa mismo ang pupunta doon para disarmahan yung mga bodyguard ni Mayor. Eh, tawagan lang yung uh, chief of police. Ikaw na bahala dyan. So, do not take offense kay General Rumbawa uh, na hindi niya na-aksyonan agad. At least yung Hepe, Yan na rin ang action na ng R D.
Mister Chair, napakahindi sinasabi niya, paulit-ulit niya sinasabihan si uh, Major, uh, General Ramboa, walang aksyon.
Yes, right.
Pero nung magsabi siya rito kay Major, saka pala nagkakaroon ng aksyon.
Okay, let's hear from uh, General Rumbawa. Bakit uh, wala action?
Sir, actually, I admit I admit that I met uh, Mister Roel Alameda in uh, Santa Ana, Cagayan. Uh, that was about uh, more than two months ago. And he also sent me the photograph of that guy carrying the firearm. And uh, after that, sir, uh, after I after I met him, I reported when I reported to my office in P R O two, I conducted a conference uh, for the Special Investigation Investigation Task Group relative to the killing of uh, Vice Mayor Alameda. And there, then and there, I I instructed the Provincial Director of Cagayan to give directives to his uh, chiefs of police uh, to neutralize uh, individuals carrying uh, firearms, especially those who are not uh, members of the P N P, uh, of the P N P. And uh, I have made uh, emphasis on the takedown, arrest, immediate arrest of these uh, personalities who are reported to be bodyguards of uh, uh, Mayor uh, Bryan Chan. That uh, I instructed them to, uh, in case they see these, these persons, these individuals carrying long firearms, uh, they should be arrested outrightly. And I particularly directed the, the chief of the Regional uh, Criminal Investigation and Detection Group, Region two, uh, Colonel uh, uh, Merculio, and uh, the chief of the Regional Intelligence Group, uh, Police Colonel uh, Jackie Candelario. And, and that includes all the uh, chiefs of police of the Cagayan uh, Provincial Police Office. I, I also specifically issued directives to all uh, the provinces of uh, Cagayan Valley, sir, the, the five provinces and one city, to do the same, to, uh, to effect the arrest, the immediate arrest of uh, people who are caught to be uh, possessing or carrying, bearing firearms who are not, uh, that are not licensed. That was my instruction, sir. And of course, this, yes, sir.
Ala, alam mo ha, alam mo kahit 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 license, kung wala siyang permit to carry firearms outside of residence, hindi pa rin niya pwede dala ng armas.
Yes, sir.
At ang pag-carry ng firearms outside of residence, meron niyang meron niyang kaukulang conditions, di ba? Na hindi pwede ilagay dito sa hips, kundi ilagay sa bag.
Definitely, sir.
At I will, I would like to take back my earlier statement na yung sinabi ko na pwede mag-bodyguard si Mayor kung may permit to carry firearms outside of residence yung kanya mga bodyguard. I would like to take back that statement. Hindi pa rin po pwede. Dahil ang issuance ng P T C four is for your own security, for your own safety, not for others, not for deployment or employment purposes. In that case, kung ang bodyguard ni Mayor mayroong P T C four, ginamit na niya yung P T C four for employment purposes or deployment purposes. So, kahit na may P T C four, bawal pa rin kung magbabodyguard, bodyguard ka. Ang purpose ng armas na yon for your personal safety, not for others na mag ma-deploy ka as a security guard or security uh, personnel, security detail. Is that clear?
Yes, sir.